Usapang Dekalidad na Edukasyon, tara, usap tayo. Ako si Sir Justin mula sa Northern Tacloban City National High School. Pag-usapan natin ang open data sa edukasyon. Narinig niyo na ba ang salitang open data? Malamang ang unang pumasok sa isip niyo ay ang mga data na ginagamit ng technology companies o kaya naaalala niyo ang mga pinag-aaralan ng mga statistics ng populasyon o ekonomiya. Ngunit maraming pwedeng paggamitan ng data at ang open data ay isa sa mga paraan upang isapubliko ang mga ito at maisulong ang transparency, accountability at collaboration. Ang intensyon nito sa bawat reforma na gagawin ng DepEd ay may kaakibat na transparency at accountability patungo sa ating empowered stakeholders. Isa sa mga adbokasiya ng DepEd ngayon ay ang Open Data Initiative na ginawa upang magkaroon ng mas malinaw na transparency sa basic education governance sa pamamagitan ng pag-disclose ng learning outcomes at mga characteristics ng mga school. Layunin nito na malaman ng mga parents, teachers, civil society organizations at mga LGU ang current status ng education system sa kanilang komunidad upang matulungan ang mga paaralan kung meron itong kinakailangang suporta. Bago ang Open Data Initiative, ang DepEd ay naglalabas na ng national level statistics sa pamamagitan ng news releases. Pero ang data ay hanggang school level lang at hindi ito accessible agad sa general public. Kailangan mo pang mag-request kay DepEd. Ngayon, hindi mo na kailangan mag-request dahil ang layunin ni DepEd sa pamamagitan ng Open Data Initiative ay ma-empower ang ating stakeholders na makipag-collaborate at magbigay ng naayong solusyon para ma-improve ang ating learning outcomes sa pamamagitan ng strategic and evidence-based na suporta. Gaya nga ng aking nasabi kanina na ang mga data na nasasakop sa Open Data Initiative ng DepEd ay ang mga learning outcomes at mga characteristics ng schools na hanggang school level lang. Ang ibig sabihin nito ay walang personal identifiable data ang isasapubliko bilang pagsunod sa Data Privacy Act. Ngayon na alam na natin ang Open Data Initiative ng Department of Education, ang tanong naman ay, Sir Justin, ito ba ay talagang makabubuti sa ating education system? Ang madaling sagot ay, aba syempre, dahil napatunayan na rin ito ng mga pag-aaral. Batay sa malinaw na ebidensya ukol sa benepisyong hatid ng Open Data Initiative, nakikita natin na isa ito sa mga susi upang maisulong ang ating dekalidad at makabagong edukasyon para sa ating kabataan. Kaya tayo na't suportahan ang Open Data Initiative ng ating kagawaran upang gumanda ang kalidad ng ating edukasyon. Kaya't samahan niyo ako muli hanggang sa susunod na Usapang Dekalidad na Edukasyon.